Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Adabul Muta'allimin. So tinatalakay pa rin natin yung kabanata tungkol sa uh, paggalang sa mga tagapagturo. So yung pinag-aaralan natin ito, hindi para sa self-serving na mga dahilan, hindi hindi, hindi ko to <laughs> hindi ko to tinuturo para igagalang niyo ako. Kung gusto niyo gumalang, okay. Kung ayaw niyo, di wag. <laughs> Ganun lang. Pero nga, pinahalagahan natin ito, yung wujubu ihtiramil muallim, kasi bahagi ito ng ating relihiyon. Ang Islam ay relihiyon na nagpapahalaga sa kaalaman, kaya pahalagahan din natin ang mga may tangan nito at ang mga namamahagi nito. Katulad halimbawa, sa kahit anong trabaho, pinahalagahan nino man ang may tangan ng kaalaman tungkol sa trabaho na yun. Lalong-lalo na yung mga nakatatanda. O, sa construction, di ba? Yung labor, kahit papano, gagalang niya yung ano. Gagalang niya yung foreman, gagalang niya yung engineer. So, ganun din sa atin. Inshallah. Kasi nga, ang relihiyon na ito na nakapundasyon sa Islam, ibig sabihin, pahalagahan natin ang kaalaman katulad ng kung paano nating pinahalagahan ang Islam. Hindi pwede nga angkinin lang ng tao. Pinahalagahan niya ang Islam na hindi naman niya pinahalagahan ng kaalaman. Kapag sinasabi niya pinahalagahan niya o mahal niya ang Islam, eh dapat mahal din niya at pinahalagahan ng kaalaman. Inshallah, at sino mang may tangan nito. Sumunod na nababanggit, sinabi ni Ibn Abdul Barr, min haqqil alimi alayka an tusallima alal qawmi amatan wa takhussuhu dunahum bittahiyati. So sila raw nakagawian nila nakabilang sa karapatan ng alim, ng maalam, kabilang sa mga karapatan niya sa iyo, ang babatiin mo ang mga tao, may kasama siya, babatiin mo ang mga tao, Assalamu alaikum. Pagkatapos mo silang batiin, babatiin mo naman siya. Special. Parang mangyayari dito, binati mo yung mga tao, tapos siya lalapitan mo para batiin ng special na pagbati. Salam din, o kakamayan mo siya, o ano paman, mga ganong bagay na nakagawian nga ito ng mga naunang mga Muslim. Pero syempre, lahat nga ito ay Depende rin sa sitwasyon. Kasi halimbawa niyan, may lecture, tapos papasok ka, assalamualaikum. Tapos yung, yung nagtuturo, nagsasalita na. Tapos lalapit pa rito yung kambal, istorbohin ako. Wag na, <laughs> wag na lang. Depende nga sa kalagayan. Nililinaw ko lang. Pwede nang biruin uli yung kambal eh. Parang nakarecover na eh. Dati parang mainit lagi ulo eh. <laughs> So, ano, depende ito sa sitwasyon. Depende sa sitwasyon. So, babatiin mo siya ng special na pagbati para lang maipakita mo na pinahalagahan mo siya. Actually, yung nung unang panahon, siguro hanggang ngayon, kahit naman yung ano eh, yung mga, kahit yung kupar, kung paano nila pahalagahan yung mga pari, yung mga pastor, eh dapat tayo mas pinahalagahan natin yung maalam sa atin, inshallah. Kasi kung yung pastor nga, nang namimera lang yun eh, pinahalagahan nila. Yung pari, nang momolestya pa yun, pinahalagahan nila. So paano pa kaya yung uh, maalam, inshallah, na sa pamagitan ng kaalaman na binabahagi niya ay makakapasok ko sa paraiso, inshallah. So yung kabilang sa kanilang mga nakagawian, gayon din, wa an la tajlisa amamahu, na wag, wag siyang mauupo malapit masyado sa kanya. Wala tushiran na endahu biyadik. Na kapag kausap mo raw yung maalam, huwag kang magtuturo. Huwag mo raw, huwag kang magtuturo, huwag mo siyang ituturo sa pamagitan ng iyong kamay. E lalo naman yung nguso. <laughs> Nasaan, nasaan yung ano, nasaan yung nasaan yung nagtuturo dito, tuturo mo ng kamay. Ayaw daw nilang gagawin yun. Di raw nila yun ginagawa. At syempre, hindi rin maganda yung iba pang paraan ng uh, pagturo, di ba? Pagnguso. So dito, maaaring mga hulugan din ito na hindi mo siya ituturo o hindi ka magtuturo. Yung meron kang ituturo sa harapan niya sa pamagitan ng iyong kamay. So nahihiya raw sila na gawin yun. Eh, lalo naman yung nagngunguso, mas ano yun, mas, kumbaga, mas hindi, hindi nga practical yun eh. Kumbaga hindi siya, mas hindi katanggap-tanggap. So ginagawa nila yun kasi halimbawa merong, merong kailangan yung nagtuturo bilang halimbawa, ba may kailangan siyang libro, ituturo mo, wag mo na ituro, kunin mo na, bigay mo sa kanya. Kaya ganun yun. Ganun yun. Eh, mas nakakainis nga naman yung ano, nasa yung libro. Tapos yung kambal ko. <laughs> <laughs> Tinatanong ko dati, sino nagadan para mag-ikama na? Gaganon lang. Hindi ka nga sasagutin eh. <laughs> Ngunguso sabay talikod. So, hindi nila ugali yung, uh, yung nagtuturo lang. Baga, gagawa sila ng mas mainam pa roon, inshallah. Wala taqulanna qala fulanun khilafu qawlik. <laughs> Ito, ito nakakainis din to eh. Huwag mong sasabihin doon sa maalam, ba't sinabi ni ganito, iba, iba sa sinabi mo. <laughs> Magtatanong sa'yo, magtatanong sa'yo. Uh, eh, ba't sabi ni Abu Hanifa ganito? <laughs> So, huwag niyo lang sasabihin yun. Kung ano, pagtimbangin niyo na lang yung ano. O kaya ano, halimbawa, importante talaga, di ba? Importante talaga. Total, nakausap niya naman halimbawa, si Abu Hanifa, siya na lang sample natin. Tapos, nung kausap niya, siyempre may binigay siyang dalil. Oh, sabi ko ganito. Tapos, gusto mo talagang malaman. Eh, paano yung dalil na ganito? Ganun na lang magtanong. Huwag mo na banggitin si Abu Hanifa o kung sino pa man na tao. Yung ano na lang. Kumbaga may, may paraan na ano eh, na makakausap mo yung tao ng may diplomasya. Kumbaga, hindi, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mong maging ano, maging prangka o maging harap-harapan, maging ano ba, garapal, <laughs> walang pakundangan. Pwede mong daan-dahanin yung mga, daanin sa mga bagay na kumbaga dahan-dahan yung mga bagay. Lalong-lalo na yung ano, yung tao na alam mong may problema sa ugali. May problema sa ugali. Kasi hindi raw magandang sinasabi yan sa guro, sa nagtuturo. Ba't sinabi ni ganito, ganyan, hindi mali ka pala. <laughs> May ganun pa. Uh, pero basta nakakainis yung ano, akbayan ka pa. <laughs> Tapos sasabihin, <laughs> ba't sabi ni ganito, ganyan? So ito, pinag-aaral natin kasi yan eh. Maaaring darating yung panahon, may kasama kayo na ano, maalam talaga. As in, ano, uh, kaya dapat handa kayo, inshallah, na may bibigay sa kanila yung tamang trato sa kanila. Wala ta'rad min tuli suhbatihi. Fa innama huwa bimanzilatin naklati tantadiru mata taskutu alayka minha shay'un. So yung tagapagturo daw ay katulad ng puno ng datiles na Darating mula rito o makukuha mo mula rito yung bunga nito sa tamang panahon nito. Wa inna minal mu'minil alim la adamu ajran minas sa'imil qa'im al-ghazi fi sabilillah. So sinabi niya, tunay na mananampalataya daw na maalam ay mayroong mas malaking gantimpala kaysa sa nag-aayuno, nagsasala sa gabi ng tahajjud at nakikibaka sa landas ni Allah. Pero yung mga ganitong statement kasi, unawain natin ito. Hindi ito nangangahulugan na hindi na tayo magpa-fasting o hindi na tayo magtatahajjud o hindi na tayo magjijihad. Isipin natin mag-aaral na lang tayo. Ang ibig sabihin ng mga ito, kung paghahambingin man ang nag-aaral o nagtuturo, maaring mas malaki ang kanyang gantimpala kaysa sa isang tao na nag-aayuno lang o nagtatahajjud lang o nakikibaka sa landas ni Allah. Kasi yung tinutukoy dito, ito na nga yung nabanggit ko nung nakaraan, yung mga mabubuting gawain ay maaring mahati sa dalawa. Yung mutaaddi at gayra mutaaddi. Mutaaddi, ibig sabihin yung gantimpala o, ay hindi gantimpala, yung, yung pakinabang nito ay maaring papakinabangan ng iba. Halimbawa sa pag-aaral, kaya mas malaki yung gantimpala ng nag-aaral sa nag-aayuno at nagtatahajjud. Kasi nag-aayuno at nagtatahajjud, siya lang yung makikinabang dun eh. Diba? Siya lang makikinabang. Although pwede kang magdua para sa iba habang ikaw ay nagtatahajjud at habang ikaw ay nag-iiftar, yung nag-aaral at nagtuturo, malaki rin yung, mas malaki yung kanyang dinudulot sa iba. Ngayon dito sa jihad, kaya ganito yung pagkakalahad dito. Sa totoo lang, yung jihad, mutaaddi rin ang jihad. Mutaaddi rin ang jihad. Kaya nga sa usapin ng jihad, sa pagtuturo rito o pagdedeklara lalo na ng jihad, hindi ito para sa kahit sino lang. Tanging mga malalaking scholar lamang ang pwede magkakaroon ng ijtihad sa jihad. Ibig sabihin sila yung pwede magkakaroon ng opinion dito o pwedeng mag-aakda ng aklat tungkol dito. Sila lang. Kaya ngayon, pagtalakay natin sa jihad, nakagapang talaga tayo sa kung ano yung libro ng mga scholar. Kasi mu'ataddi rin ang jihad. At ang jihad mas mapanganib.
Kasi maaring ito ay magdudulot ng kamatayan, magdudulot ng pagkasira ng ari-arian, magdudulot ng kaguluhan, ng takot. Kaya hindi ito pwede sa kung sino-sino lang. Mutaaddi rin ang jihad. Pero siyempre, maaring mas mangunguna sa antas yung maalam na nagjijihad kaysa sa hindi maalam na nagjijihad. Intindihan nyo? So, bandang huli, ma, mas mahalaga pa rin sa lahat ng bagay ang kaalaman kasi ito yung unang dapat na ginagawa ng Muslim, ang mag-aral. Actually, sa lahat ng bagay applicable ito. Bago ka maging doktor, mag-aral ka muna. Bago ka maging driver ng jeep, mag-aral ka muna magmaneho. Sa lahat ng bagay, mauna ang kaalaman. Pero higit na binibigyang diin ito sa Islam, insyaAllah. Inga wa idha matal alim inthalamat fil islami talmatun la yasudduha shay'un ila yawmil qiyamah. So ganito natin pahalagahan ang maalam dahil kapag namatay ang maalam, meron daw naiiwan na peklat o butas sa Islam na hindi na mapupunuan hanggang sa araw ng paghuhukom. Kung halimbawa, merong isang piraso ng papel, merong tumusok dito na karayom, mag-iwan yun ng butas o peklat, hindi na yun matatabunan hanggang sa araw ng paghuhukom. Kaya nga kabilang sa mga malalaking sakuna sa umma na ito, yung pagkamatay ng maalam at hindi na sila napapalitan nga. Hindi na sila napapalitan. Lalong-lalo na sa, ano nga, sa dulo ng panahon na konti na lang talaga yung maalam at mangyayari yung tinatawag na uh, kabdul ilm, yung kukunin na ni Allah ang kaalaman at ipagkakait na ito sa mga tao. Ang kabdul ilm na ito ay hindi mangyayari sa pamagitan ng pagkawala mismo ng kaalaman na kumbaga makakalimutan ito ng mga tao. Ang unang mangyayari dito, yung dahilan nito, yung pagkamatay ng maalam na hindi na sila napapalitan. At maring nangyayari na nga ito sa panahon natin ngayon na merong mga lugar, walang maalam sa kanila. Walang maalam sa kanila. Maraming mga community actually o jamaa, wala silang matinong imam eh. Andyan yung masjid, andyan yung mga magkakapitbahay na Muslim. Pero yung meron doong dedicated na maalam na nakatira doon sa kanila, wala. Kaya pahalagahan natin yung maalam. Dito nga, walang gustong tumirang alim dito eh.
Ang dami nang natira dito na maalam, pero wala. Hindi sila nagtatagal. Titira dito, isang buwan, dalawang buwan. Tapos ang dito nakatira, hindi nga nagle-lecture eh. Ewan ko rin kung bakit. <laughs> Baka hindi, hindi nila type dito. Parang bisita lang sila rito. Maraming mga pamayanan ganito yung kalagayan sa atin na, ano, na walang maalam. Nagsisiksikan sila sa Marawi, nagsisiksikan sila sa Maynila, sa Cotabato. Pero maraming mga liblib na lugar, walang ano, walang maalam. Yung unang nabalitaan ko nga itong ano na to, community. Yung, pinagtanong-tanong ko rin ito noon eh. Yung nga yung community ni Harold sa La Union. Tapos ganun ba? Tapos eh, si Manong, lakas ng marketing ni Manong noon. May mga G C pa yun, may mga may mga uh, post-post. Itat, lagi ako tinatag. Tapos nung minsan may napadaan sa aking picture, nakonsensya rin naman ako. Nakita ko siya nagkukutba doon sa picture. Nakatob pa nga eh. Diyan, ito, diyan. Nakita ko may picture siya diyan nagkukutba. Inisip ko, paano kaya nagkukutba tong tao na ito? Eh wala naman tong matinong pinost, parang puro katatawanan. <laughs> Iniisip ko noon. Mahilig si, si Manong mag-post ng walang katuturan, di ba? Mahil, magkakapi siya, yung mga post ni Dulamin, kakapi niya, pe-paste niya doon sa profile niya. Pero mas marami doon, puro, kag, puro kalokohan. <laughs> Inisip ko noon, ano bang community yan? Walang ano, walang, wala bang pwedeng ibang magkutba dyan na iba? Kaya yung naglalaro sa isip ko. Hanggang yung ano nga, yung Idul Fitr, P N M niya ako. Eh kaso nauna na tayo sa ano eh, sa hala-hala. Magkutba. Pero hindi rin ako natuloy nagkutba sa hala-hala kasi yung hala-hala noon twenty nineteen. Muslim ka na ba noon, Hasan, twenty nineteen? Gusto nilang mauna mag-Idul Fitr. Sasabay daw sila sa Saudi. Eh hindi ako pumayag. Kaya hindi na ako pumunta ng hala-hala. Anong nangyari, doon ako nagkutba sa Santa Cruz, sa Laguna.
Pero dumaan pa rin tayo ng Laguna.
Uh, nakadaan pa kami ng, ng hala-halang. Layo pala. Layo pa. Looban pa. Mas madali pala magbangka.
Oo, oh, magmula sa Pila.
Mm, kung galing ng pila, tatawid ka ng, ano, ng Laguna de Bay, mas mabilis pala. Kaysa magmomotor ka pa ikot ng Laguna, ikot ka ng Pililla, mas madali pala. So, eh, yung ano, hindi ako natuloy Idul Fitr, Idul Adha ako nakarating dito, twenty nineteen. Tapos yun na nga, nung wala nga matinong plano nun eh, basta dumating na lang ako dito. <laughs> Tap.
Nasama na sila doon.
Hindi pa, ako lang. Kasi walang ano pa yun eh. Wala pang katiyakan yun eh. Nag-stay muna ako dito. Pero may ano pa no, may Sakina. Kaya nagkatrabaho rin ako noon nung ano, nung nagbukas yung Sakina. Tapos yung nagka-COVID, March twenty twenty, doon napunta na sila rito, napadpad sila rito. Na nga naabutan ko rito nga yung may, may mga maalam dito pero ewan ko hindi nagka ano, parang walang malasakit. Parang hindi nila gusto talaga rito. Parang ano lang, sumubok lang o parang pinilit nga lang eh. Kaya ganito yung kalagayan sa maraming mga community na yun nga, kung matu- magiging maalam kayo, inshallah, dadami yung mga nagmamalasakit sa ganitong community. Inshallah. Malay natin, itong kambal, oh, magpadestino sa ano, kapag asawa kayo dun sa mga liblib na lugar na mayroong Muslim community. Kasi maraming ano eh, may marami ring mga I P na ano, na Muslim community. Bawo ngayon yung mga yung mga Aita, may marami ng Muslim sa saan ba sila? Tarlac? Sina ano, sina Mansur? Hmm, Zambales. Zambales pala. Doon marami sila doon. Tapos meron pa sa yung huli naming napuntahan nung nasa Davao pa ako. Yung mga Tiboli. May mga masjid din sila doon, walang imam. Nagtagal ako doon ng ano, nag-stay ako doon ng isang linggo. Yung, yung problema ko talaga doon, paano makakahanap ng imam na magi-stay sa kanila? Walang may gusto eh. Hindi ko nga alam ngayon kung ano yung kalagayan nila. Pero nakabalita ko, meron daw isang taga roon na nakatapos na ng Baguio. So siguro nag-iimam na rin yun doon. So importante mapangalagaan natin yung mga ganitong community. Kasi pag yung mga ganitong community pinasok ng mga Shia, wala na, ubos na. Parang ito sa mga Aita, pinag-interesan yun ni Yusuf Lapitan na. Buti na harang nila. Pinag-interesan yun ni Yusuf Lapitan na mapasok nila. Kunwari may ano daw, outreach, mga ganong programa. So dapat yung mga ganito hindi pinapabayaan, yung mga ganitong lugar. Maraming mga I P na Muslim, indigenous people na Muslim na kailangan natin suportahan at alalayan, inshallah, na kahit hindi tayo maalam, the fact na meron lang doon tao na ano, may sapat lang na kaalaman, o hindi, hindi not necessarily graduate ng Madina Islamic University o kung saan pa man, mahalaga yung tiyak yung iyong kaalaman. Kasi yun naman yung pangunahing requirement sa dawah, yung basira. Di ba sa Surah to Yusuf, Kul hadihi sabili ad'u ilallahi ala basira ana wa manittaba'ani. Ito ang aking landas na ako ay nag-aanyaya patungo rito, ala basira, sa pamagitan ng tiyak na kaalaman na to, ako at ang sumunod sa akin. So yun yung pinapasabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yun yung kailangan, yung tiyak na kaalaman. Hindi mo kailangan kabisado yung buong Quran.
Hindi mo kailangan maging tajwid master para maging imam o uh, mangaral sa isang pamayanan. Importante lang yung basira, insyaAllah. So ganito natin pinahalagahan ng kaalaman, katulad ng kung paano natin pinahalagahan si Allah, ang Islam, gayon din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil ang kaalaman, dito nakapundasyon ng ating relihiyon. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.